Samantala, presyo naman ng mga kandila mahigpit na minomonitor ng DTI sa Pangasinan. Kasama natin sa balita si Idol Mathew Pacheco, iFM Dagupan.
Nagsagawa na ang Department of Trade and Industry Pangasinan ng price monitoring sa mga tindang kandila sa ilang pangunahing mall sa lungsod ng Dagupan. Layunin ng aktibidad na matiyak na nasusunod ng mga establishmento ang tamang at angkop na suggested retail price ng mga kandila, lalo na't papalapit ng paggunita ng undas kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga mamimili. Ayon sa DTI, batay sa isinagawang inspeksyon, nananatiling nasa tama ang presyo ng mga kandila sa mga pangunahing pamilihan at wala pang inaasahang paggalaw o pagtaas ng presyo sa mga darating na araw. Dagdag pa ng ahensya, patuloy nilang binabantayan ang presyo ng mga pangunahing bilihin upang maiwasan ang anumang pag-aabuso sa presyo habang papalapit ang undas. Pinaalalahanan din ng publiko na maging mapanuri at agad na i-report sa tanggapan ng DTI ang anumang paglabag o sobrang singil sa presyo ng mga bilihin. Kasama mula rito sa iFM Dagupan para sa Alaala 2025 Special Coverage, ito si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN.